Ang saya, Cathy. Tutuwa talaga ako. Isang magandang hapon. Ako si Boggskie and welcome to my YouTube channel. Ang saya-saya ko dahil nagkaroon kami ng pagkakataon na magkita muli ng aking cameraman na si Cathy. Andito tayo ngayon upang pagpatuloy ko lang ang aking hangarin. Iikutin natin ang iba't ibang mga larangan ng park ng Singapore. Nandito tayo sa Park Connector within Hougang Avenue seven. Kaya samahan nyo na ako habang antindi ng sikat ng araw, hindi pa rin susuko si Boggskie para lang iikot at dalhin ko kayo sa kagandahan ng Singapore. Guys, kung iisipin, no, ang galing, ang ganda ng pagkakaimbita sa akin ni Cathy dito sa kanyang area mula sa connector na to sa Hougang Avenue seven. Hindi pa rin talaga nawawala yung mga ating mga ipinapakita. May public toilet at sa kagandahan ng kapaligiran upang ipagpatuloy lang natin ang ating paglalakad. Sabi ko nga, di ba, walking around in Singapore or sa Pilipinas. Guys, pansinin ninyo dito sa isang side na to. Natutuwa ako, ang dami kong naaalala kapag ganito yung ating mga scenery na naglalakad ka. Ang ganda. Parang naaalala ko sa Pasig River na ganito rin katindi ang araw na naglalakad kami ni Jennifer. Wow na wow na naman ako sa isang masigla at magandang panahon mula dito sa Singapore. Regards sa lahat ng aking mga kaibigan. Mulang ipakita sa inyo dito mula sa Park Connector in front of Hougang Avenue seven. Meron ditong mini park na kung saan talagang hindi talaga nawawala, no? Ang galing talaga ng pagkakaayos nila. Kahit park connector siya kung tawagin, meron tayong bench na nakikita, may mga puno na nagbibigay saya sa isang ating nilalakaran. Guys, medyo nabakante talaga ako. Kanina, kung alam niyo lang, hindi ko alam kung paano ako mag-umpisa at magpasalamat sa aking nararamdaman dahil nga ang tagal namin ni Cathy hindi nakapaglakad. Take note, Cathy, ikaw naman ngayon ang aking camera girl dito. Jennifer, regards sa'yo. Guys, so kung iisipin, ito kagad ang makikita. Sa isang paglalakad, meron kagad tayong pwedeng pag-exercise para lang maman-, man-, manatili natin yung ating kalusugan. Ang saya lang talaga ipakita sa mga ganitong uri ng mga park, ng ating mga lakaran, hindi talaga nawawala, no, yung ating pag-e-exercise. Matindi man ang init ng araw, pero sumisigla ang aking katawan sa tuwing lumalakad ako dahil kasama ko kayo. Wow na wow na naman si Boggskie sa isang maghapong kay saya.
Ito yung tinatawag na Park Connector within Hougang Avenue seven. Ang saya lang kasi ipakita. Nung nagpipicturean kami ni Cathy, ang ganda talaga, para kaming wala sa Singapore. Imagine ha, ito yung ating pwede ninyong makita sa ating paglalakad. Pero minsan naiisip ko, iisipin ninyo, nasa Singapore kaya si Boggskie. Ang saya lang talaga kasi kahit papano kung hindi pa kami naghiwalay-hiwalay at hindi pa nakatira dito si Cathy within the Hougang Avenue seven, hindi namin ito makikita. Yan minsan ang maganda, maliit man ng Singapore, pero iisipin nyo guys, ang dami pa rin pwedeng paglakaran. Kahit sa mga ganitong oras, ang dami kong nakikitang nagwo-walking, nagja-jogging, at nagba-biking. Isang magandang hapon sa ating lahat at napakasaya ko dahil sa tuwing lumalakad ako, nakakausap ko ang aking mga ka boggskie. So guys, oh, ito habang naglalakad, meron agad akong nakitang signage. Yan yung mga tinatawag na hindi natin pwedeng gawin habang naglalakad tayo dito. Wow, ang saya no, nakokompleto talaga sa pamamagitan ng mga uh, signage na yan to be followed dahil syempre pagdating sa Singapore, maraming mga bawal. Guys, sana nandito kayo kapag talaga nakakalakad kayo. Siguro ang ganda rito, Cathy, kapag talagang napakaaga mo maglakad. Dahil nga, ang saya, pero sana safe pa rin ang lahat ng ating napupuntahan. Pero sa napapansin ko, lahat naman merong C C T V akong napapansin. Ang sayang ipakita na akala mo ang aming linalakaran, nasa kahabaan tayo ng River Pasig ng Pilipinas. Kasi nga ba naman, ito yung ating nakikita habang naglalakad ka, napakahangin pa, napakasafe pa, ang saya-sayang ipakita. Isang napakasayang hapon sa ating lahat, regards sa lahat ng aking mga batchmate ninety-three at ninety-seven. Ang saya, Cathy. Tutuwa talaga ako. Guys, grabe. Nakaka fifteen to twenty minutes na tayong naglalakad. Ito pa rin yung ating nakikita. Ang saya, no? Kakaiba itong ating uh, ipinapakita ngayon. Dahil nga sa kahabaan, dahil tinawag siya na, na Park Connector. Kapag sinabi yung Park Connector, connecting to Punggol, sometimes connecting to Sengkang, depende guys kung saan kayo nagsimula. Isang napakahaba at kay saya ng aking linalakaran. Natutuwa ako dahil kakaiba naman itong aming ipinapakita dahil nga gusto ko kayong ikutin. Dahil hindi susuko si Boggskie sa lahat ng kanyang mga paglalakad dahil gusto ko kayong dalhin sa iba't ibang parte ng Singapore. Wow, nawawa ko sa tindi ng init ng nandito ngayon na nararanasan ko. Pero kahit papano, napakahangin. Kaya mamaya, nog-nog na si Boggskie. Wow na wow, at natawa si Cathy.
Wow guys, habang naglalakad kami, patindi ng patindi ang hangin. Habang nag-uusap kami ni Cathy. Ang saya lang kasing ipakita, nare-relax ako, kakaiba kasi itong aming napuntahan. At parang, Cathy, first time natin maglakad sa ganitong uri ng lakaran sa loob ng Singapore guys. Kaya natutuwa ako, kakaiba no, parang talagang naalala ko ang aking paglalakad sa Pasig River. Regards sa iyo, Jennifer. Wow, ang saya. Sana makadami pa tayo habang andito pa si Boggskie sa Singapore. Nagpahinga lang muna kami ni Cathy dahil nga may shelter, may lilim. Natutuwa ako dahil nga sa aking nakikita. Sobrang init at tindi ng panahon ngayon dito. Imagine guys ha, from today is uh, ano pa lang ha, weekend. Guys, nung mga past few days, ulan ng ulan. Eh, hindi mo aakalain ganito ang tindi ng araw. At pinagbigyan kami ni Cathy para matuloy lang ang aming paglalakad. Kung iisipin ninyo kapag naglalakad ka, eto pa lang guys, sa paligid na to, Cathy, ipakita mo, nare-relax na kami sa aming paglalakad. Dahil nga sa ganitong scenery yung ating nakikita. Wow na wow talaga si Boggskie. Guys, palayo tayo ng palayo kahit papano natakpan yung paligid natin ng mga puno at halaman. So ang ganda, di ba? Lakad lang ng lakad. Dahil sa ating paglalakad, marami si Boggskie na natutuklasan sa loob ng Singapore. Kahit ako guys, matagal na rito, ngayon lang ako nakapunta dito. Kaya nag-e-enjoy ako at dinadala ko pa kayo at naiikot pa natin ang kagandahan ng Singapore. Ang saya guys. Green na green yung ating mga nakikita sa paligid dahil nakatulong yung init at tindi ng araw ngayong araw na ito. Ang saya sa ating paglalakad. Wow, ang dami namin agad pawis. Bihira na kami magkita. Ngayon pa lang ata kami nagkita ni Cathy simula nung naghiwalay. Nagkita ka na kami with, pero hindi yung ganitong pagkikita na naglalakad. Ang saya lang talaga. Shout out sa iyo, madam. Malapit ka na mag-birthday, pero hindi ko pa ito mapopost within your birthday. Ngayon pa lang binabati na kita. Ingat kayo palagi dyan ni James. Ang saya lang guys. Ito meron din pala dito para lang parang isang stage na viewing na ito yung ating makikita sa linalakaran. Cathy, iikot mo para makita nila yung sinasabi ko. Especially kapag naglalakad ka. Yan guys, oh, yung mga paligid. Yan yung kinakatuwa namin na naglalakad. Ang haba-haba na narating na natin ito na talagang nag-enjoy ako at masyado na ako talagang pinagpawisan. Kung iisipin mo din, Cathy, ang ganda rin dito. Tingin ko parang may mga some activities pa rin dito na hindi nawawala at ito yung ating pwedeng makita. Wow na wow talaga ako sa aking na-experience at sa aking uh, paglalakad nakasama muli ang aking kaibigan at camera girl na si Cathy. Sana nag-enjoy kayo sa ating munting paglalakad. Within forty-five minutes ang aming linakad dito sa mula sa Hougang Avenue seven na Park Connector na ating linalakaran. Nag-e-enjoy talaga ako sa tuwing nakakausap ko kayo sa ganitong pamamaraan at sana nag-e-enjoy din ang lahat ng aking mga kabogski at kachibogs. Huwag niyo lang kalimutang mag-like, share or comment and click subscribe my YouTube channel. Andito ako every two weeks ng ating paglalakad, ng ating every uh, walking around mula sa Singapore or saan man napupunta si Boggskie or sa susunod, maiba naman. Wow, sana makarating ako doon. At sana ang lahat ng ito, uh, pwede nyo rin i-share. Pwede kayong mag-comment guys para sa lahat ng aking mga friends, mga newly friend na nagjo-join at nagsasubscribe kay Boggskie. Maraming maraming salamat at sa lahat ng mga taong nakikilala ko. Muli, andito ako every two weeks ng aking paglalakad at muli nagpapasalamat sa lahat sa inyo at bumabate ng magandang hapon at ingat mga kabogski.